So ma'am, on Monday and Tuesday, naku, meron na naman tigil pasada po itong dalawang transport group, yung Manibela at Piston. So, ibig sabihin po ba wala din nangyari sa kabila ng resolution na inadapt ng Senate, tapos nakipag-meeting pa po si SP Chiz doon sa ilang transport groups at nakipagpulong pa rin kay Transport Secretary Bautista? At nandiyan pa rin yung problema.
Ang alam ko, nabigo naman yung Senate eh. Nagresolusyon nga kami na sana yung modernization pag-aralan muli at wag bigla ang pilitin.
Oh.
Ako talaga ayoko ng modernization kasi kung tutuusin, obvious ba na may kapalpakan? Tatlong presidente nang dinaanan yan eh. Nagmula yan kay Presidente Noynoy, tapos kay Presidente Duterte, andun kay Presidente Marcos. Ayun, tatlo na. Hindi mabobo. Ibig sabihin, kulang talaga ng konsultasyon. May problema talaga. Unang-una, yung problema talaga, eh wala namang pera. Paano ka naman yan? Sino bang hindi may gusto, sino bang may ayaw ng bagong sasakyan? Eh, kung kaya lang. Ay kaso, ayan, ang dami-daming rekisitos. Pipilitin pa na level 4. Pipilitin pa na kung ano-anong co-op ang kailangan salihan, samantalang hindi naman sasagutin yung utang. Yung utang, wala namang preferential rate, wala namang trade-in value. Eh, nasa magkano ba yun? Yung 80 mil, magiging 160,000 ang ibibigay na tulong ng gobyerno, samantalang nasa 2.8 na yata, halos 3 million na yung vehicle. Ang layo naman. So, eto nga, parang kinakailangan talaga pag-aralan ng maigi. Kasi nabigo nga yung Senate kasi para sa akin, kinakailangan na konsultahin maigi. Nagkaroon ng Transport Summit pero hindi naman nagsalita yung mga namamasada. So, para sa akin, kailangan baguhin talaga yung sistemang yan. At ako bilang chairperson ng co-op, talagang pinag-aaralan namin yung transport co-ops, kung ano ang pakinabang ng transport co-op sa ating mga namamasada. Kasi hindi rin naman nila sasagutin yung utang. Sabi nga nung isang driver sa akin, abay, magiging empleyado kami ng co-op, samantalang ngayon, ako yung may-ari ng aking sasakyan. Tama naman. Hindi nga niya maintindihan kung bakit importante yun. Kaya maganda naman yung sanang usapin.
So ma'am,
Pero magandang balita ko, yung co-op code na last year pa na pinagpipilitan na maging priority bill, meron nang na-sponsor ako at tututukan yung agricultural co-ops. Dahil nakikita natin na malaking bagay kung magkaroon ng kooperatiba at magtulong-tulong sa agriculture. Baka sakali isa sa solusyon nito sa ating problema. So ginawa namin, hiniwalay yung agricultural co-ops, lahat preferential, easier registration, smaller capital, tax exemption, at kung ano-ano pa para lang bigyan diin ang ating agri-co-ops, pati yung private investor, kung maaari silang mag-invest, kasi kulang na kulang ang private investment and capital sa ating mga bukirin.
So ma'am, ito, ipapasa niyo pa yung bill tungkol dito?
Alin?
Yung tungkol doon sa agri-co-op.
Na-sponsor ko na. Kulang na lang interpellation. Sana nga mahabol kasi co-op month na by October. Eh, tuwang-tuwa sana sila kung talagang maituloy yun. And napunta nga ako kanina sa ilang co-op, tapos nung isang araw doon naman sa CDO, meron naman silang mga distribution and marketing co-ops. Buhay na buhay naman sila. Yung CDA lang, konting push pa kasi kulang na kulang pa yung output nila.
Mabalikan ko lang yun doon sa modernization. Hangga't hindi naayos yung sistema, hindi ho magpapaulit-ulit ito.
Modernization ng alin? Balik tayo sa transpo.
Oo, ibig sabihin hindi matitigil itong mga transport group sa ganitong mga pagsasagawa ng tigil.
Eh, nagkakahulihan eh, nagkakahulihan. Eh, paano naman magko-comply yung tao? Wala namang binibigay na tulong sa financing. Lahat naman may gusto ng bagong sasakyan. Pero ano naman pambayad? Yun ang tanong. Kung tutuusin, galing lahat ng transport groups sa 2 taon ng lugi. Kasi lockdown ng lockdown, hindi nga mamasada yung mga pobreng yan eh. Tapos, nung nagbukas naman, wala nang lockdown, hindi na close open ang buhay natin, abay ang sumunod naman yung gasolina. Alam natin yung gasolina, naku, ano ba yan? Kada linggo, di ba, nung nakaraang taon, kada buwan, ayan naman, tataas na naman. Kaya't ang kinikita nila, hindi talaga sapat. Hindi sapat sa dinanas nilang lugi, hindi rin sapat para sa pasada ngayon. Magulo pa rin ang sitwasyon eh. At hindi pa nagbabalik sa normal. Yung ibang mga kolorum, sila pa yung kumita. Tapos yung mga ruta, hindi pa nararationalize, ika nga. Ang gulo-gulo pa rin ng ruta, pambihira. Akala ko exclusive, hindi naman exclusive. At pinasukan pa ng e-vehicles. Nako, pinamigay ng DOE ang e-vehicles dito sa NCR. Pagkatapos, bawal naman gamitin. At yung ibang lugar naman, may mga e-trike, ang sabi, private use, pero kumukuha naman ng pasahero. Ano ba talaga ito? Wala naman silang prangkisa. Magulo, magulo. Dapat i-sort out itong mga dinadaing kasi hindi basta-basta magdedeklara modernization. Ayan. Tapos urong ng urong ng deadline, tatlong administrasyon na. Eh kita mo naman may problema talaga. Hindi lang iisa. Ang dami, sandamakmak na problema.